Good morning, Kabebe.
Teka lang, teka lang.
Maaga si Rowan ngayon. Nagising. Gusto sumama. Si Natnat, maaga talaga lagi yan. Batang yan. Oh, oh, ama. Oh, maipit ang bata. Alike. Ichichi meglage. Ah? Sasama yan?
Sama daw eh. Suot mo na yan, dali.
Bili mo akong ano? Luya.
Ano pang bibilhin? Luya?
Ginisa.
Ha?
Ginisa. Psst. Uy, bata! Di ka naman sasama. Pag sinasama ka namin, ayaw mo naman. Halika, dito ka. Bye-bye. Ay, di ka pa nag-kiss.
No, suot mo muna yung paa mo.
Bye-bye. Ay, saya na naman. Mamamalengke kayo ni Papa niyan. Ay, sarado yung gate. Uy, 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 bata! Nat! Wala kang tsinelas! Tara. <laughs> Tignan niyo si Nene, oh, ang agang nakikiumpukan doon. Ang ingay niya. Ano, wala si Mama. Tara, halika. Si Nat Nat. <laughs> Umiyak. Nag-CR si Mama. Di umiiwalay sa nanay to. Uy, nanlumo ang bata. Ala, tampo-tampo yarn. Ha? Nat. Nat. Psst. Sarap ng legs mo, Nat, ah. Nat. Tara, Nat. Puntahan natin si Nene. San si Nene? San si baby? Ya. Ta, Lolo. Huwag ka na karga. Big ka na. Lakad ka na lang. Yun. Tara. Ay, ay, ayaw na lumipat kay Lola. Uy, karga na kita eh. Kinarga na. Ah, nakipagmaritesan ka na nga dyan.
Ama. Ama. O, tara, tara, tara ulit. Maya na ako walis-walis. Eh, parang walang nangyari. Smile ka, Danny.
Jam, ginawa ng yelo na ba, Jam?
Smile, Nay.
Ali ah.
There si Lolo.
Alam pwesto ng yelo?
Lolo.
Bakit?
Lolo. Ayun.
Wala rin freezer tamo eh. Na makasaksak ng metang saan?
Wala na, binunot ko na yung isang freezer. Dahil ang laki ng ano namin, bill.
Wala nang yelo ko rin.
Laki. Galing ni Rowan, oh. Pakita mo daw. Di ganyan paghawak ng pencil. Kanina, alam niya. <laughs> Sabi niya pagkagawa niya ng straight line, yay! SM na tayo! Nakapag ano lang ng isang straight line, SM na daw. Di ko pa po siya pinupush na mag-aral kasi syempre susulitin niya yung pagka-baby niya. No, Rowan?
Ganito ito.
Malalaman at malalaman din naman po niya yan. Ano daw letter yung name mo? Anong letter yan?
Ito.
Oo.
Yung daw ko.
Oo.
Balel.
Baril. <laughs> Ano? Baril daw po. Ba't ganyan na natutunan mo?
Balel gawa ko.
Baril agad.
Beng.
Ay, sabi sa'yo, hindi yun ano.
Ba? Kay Daddy nga may balel laki.
<laughs> Saan? Na yung naka-display dun sa bahay.
Oo.
Wala na yun. Tinago na. Kasi bawal. Oh. Doon po kasi sa Kinaowa man, naka-display po yung mga baril. Pero alam ko, parang wala na doon. Di ko na nakikita. Bawal yun, baril, lalo na sa bata. Pwede yun sa matanda.
Eh, ganyan rin kaya mo, puto wala na, totoo na.
Bakit si Papa?
Ha?
Bakit si Papa?
Ano yun? Pambaril lang ng tawag doon, air gun. Hindi naman totoong baril yun.
Yung pulis lang mo yun may baril?
Police. Gusto mo bang magpulis paglaki mo? Ha?
Hindi.
Gusto.
Doktor, anong nagawa mo? Asan nagawa mo?
Ano daw gusto mo paglaki mo? Ayun, erase mo naman yung name mo eh.
Ano yung nagawa mo? Wala akong palang nagawa eh. Paano kung mag-SM sinasabi mo?
Ano bang name mo? Rowan? Isaac? Ay. Ayun na pala si Saysay. <laughs> <laughs> Pag nakita niya po si Saysay, ang bilis, diretso, magkikiss. No. Tapos sabi ni Jello, "Uy, ako din naman ah, parang bagong dating o kaya aalis, ba't wala daw siyang kiss?" Sabi ni Jello. Ayaw kitang i-kiss kasi hindi ka naman babae, <laughs> sabi niya. Tapos sa kanya po kasi, pag tinawag kanyang babae, parang ano,
Pati ng ano, CCTV sa cellphone mo?
oo, maganda, maganda po tawag doon.
Pati ng CCTV sa cellphone mo?
CCTV sa cellphone ko? Bakit? Papanoorin niya daw yung CCTV. Bakit?
Siyempre.
Ano, may mumunong isang gabi, no? Sa CCTV.
Sa gate.
Oo, sa gate, no? Nakita mo yon? Meron pong ano sa gate.
Pati nan.
Wala! Tapos sabi niya, nagulat kami one time kasi ang pagkakasabi niya, babae niya daw po si Saysay. Sabi namin, nung tinatanong namin siya, ba't niya sabi yon ganon, yun pala, maganda, maganda daw si Saysay. Para sa kanya. Kaya ang tawag niya, babae niya. <laughs> Babae mo si Saysay? <laughs> Milo everyday. Magano ka na lang kaya, gymnast. Ah. Rowan, gayahin mo na lang si Yulo. <laughs>
Sino ba yun?
Ay, pakita mo yung ano, bago mong pet. May bago kang pet, di ba? Pakita natin. Na, tara. Uy, hindi puwet. <laughs> Nagtataka ko ba tumalikod? Bago ba yan? Luma na yung pet mo yan. Pet! Hindi puwet. Yung bago mong ano, alaga. Yung nakuha mo dun sa likod.
Ano yun?
Yung nilagay mo sa, ano, may kwintas ka o sangla natin. Tingala ka. Oh, galing po kasi siya sa likod, naglaro-laro. Ay, ayoko niyan. Ay, Rowan.
Wala mong kaya kasi
Hi po ulit ka, bebe. Yan si Dodo. Bagong gising. Tara, puntahan natin si Papa. Kuha kaming gulay.
Ano ang gulay?
<laughs> Kagigising mo, puro kalokohan na naiisip mo. Ay, dapat pala maputol to, no? Kasi syempre, pag may dumadaan, no, nakaharang na siya dahil masyado nang malaki. Ito, bawas lang sa baba. No, be? Pero masarap yan na ano ah, shade. Picnic, picnic.
Oh, ayan na si Lola Beth. Si Lola Beth po nagsundo kay Chichi ngayon kasi may kukunin din po siya sa bayan. Ayun o. Si ate. <laughs> Hintayin natin si ate susunod. Init, no? Hintayin mo ako, kunin ko yung tricycle na. Para di ka na mapagod. Mukhang ano ka pa eh. Tinatamad ka pa eh, oh. Tignan nyo, oh. Tulala pa siya. Ginising ko lang kasi medyo late na rin. Mga 5 p.m. siguro. O magpa 5. Mahaba na tulog niya. Baka mamaya magpuyat mamaya. Madadamay si Chichi dahil ano,
Tanggal ko na yun,
maglalaro, syempre. Hmm? Sige, yung mga worm papasok sa paa mo. Oh, <laughs> sige. May nagsushooting. Mga classmate ni na Jello. Ay, tulog si ate. Yun oh, binuhat lang ni Tito Nathan. Nandito po si Nathan ngayon eh. Sa Tarlac yung trabaho niya ngayon. So, bihira siyang umuwi. Binuhat siya ni Tito Nathan. Tulog kasi, nakatulog sa tricycle. Tara, lakad na lang tayo. Tulog na rin naman pala si ate. Nahanap ka kasi ni Papa. Ayun pala si Papa. Tawag mo, Papa. Papa!
Papa!
Papakain ng kalapati. Tara, doon na lang tayo dumaan. Nandun din yung gulay eh. Di pa ako nakakapasyal banda doon. May... Tara.
Uy.
Ano? <laughs> Sinong bumili ng Dutch Mill mo?
Bravo!
Sumama po siyang namalengke kanina sa Arayat kay papa niya. Mahilig siyang magsama-sama ngayon kay papa niya. Ano, masaya sa palengke? Ha?
Hindi mabaho.
Ay, <laughs> hindi daw, mabaho daw. Dito kami matutulog mamaya ni Rowan, dun sa tent. Na, Rowan, dito tayo matulog sa tent.
Ay,
Gusto mo? <laughs> Sige. Gusto niya pala. Hindi ko pa natitrim yung mga vogies ko. Kumusta na kaya yung ating mabaho?
mabaho dito.
Makalat, pero hindi mabaho. Ayun.
Kasi may tayo ditong palate.
Anong palate?
Yan.
<laughs> Kalapate.
Sa bahay.
Maarte po to. Malaki na.
Pero, masukal na nga naman dito, no? Yung papaya kasi, oh, humarang. Dahan-dahan. Oo nga, no. Medyo maano na dito. Oh, may mga scrap pa dito. Yan, oh. Ay, chuchay. Dito lang pala yung talbos. Naglilinis si Papa. Tara. <laughs> Napaka bihira akong pumasok dito. Uy.
Napuno pa yung
<laughs>
Nahuli ko na.
Palate.
Anong palate?
May naiwan pa ba sa labas? Nilock ko kasi. Nililipat kasi akong inakay. Nung nagparonda ako, sumabay. Ngayon, 2 araw hindi makapasok.
Ah.
Ayun o, yung ganda pa naman yon, yung flat band rate. Ayun o, yung medyo...
Kilala mo lahat mga yan?
Alin?
Mga kalapate?
Hindi, ibig sabihin yung lahi niya.
Oo nga, pero na ano mo pa?
Yung iba, ayun, natatandaan ko kasi yung galing Biopigeon nun eh. Tapos yung ano niya, ayan o, yung grizzle. Sumabay, 2 araw na tengga. Ngayon, nilagyan ko ng pagkain, pumasok siya. Nilock ko ngayon. Dapat matuto siyang lumabas doon, oh. Nililipat ko na yung mga nasa dulo kasi mga bago yan eh.
Ang sarap pala dito, oh. Kapag ano, Rowan. Presko dito, mahangin pag nagliliparan. Uy, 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 uy. Uy, uy, uy. <laughs> Tuwang-tuwa itsura. <laughs> Batang to. Labas na tayo? Tara.
Sige.
Sige. Ayaw niya na din. Mabaho daw. Ako na hawak ng mga pinto. Huwag na ikaw. Chuchay, tara na. Baka makadali ka pa ng kalapati dyan. Dito tayo dumaan. Tignan nyo, ayaw niyang dumaan doon. Huwag na daw.
Tapon ko na Kasi, ano, pangit ng lasa eh.
Wag, bawal magtapon. Sa akin na lang, akin na. Tsaka hindi pwedeng basta nagtatapon kung saan-saan, di ba? Lalo na sa fish pond. Bawal. Eh?
May hito dyan,
Ta <laughs> Sabi niya, tapon niya na daw po to.
malaki oh.
Bakit kako? Pangit daw po ang lasa. Nung pagkuha ko, wala naman ng laman.
Talon ako dyan.
Talon ka dyan? Sige nga.
Ayaw.
Sige.
Ayaw.
Oh.
May butas oh.
Mayabang lang yung batang yan eh.
May butas.
May lalabas dyan na.
Malaking crab.
Malaking crab? <laughs> Hindi. Malaking snake. Oo. Tara na, bilis na. Baka may snake dyan. Dahan-dahan po. Ayun na. Pag may nakita kang snake, anong gagawin mo? Ha? Anong gagawin mo pag may snake?
Nga nung help akong Spiderman.
Magiging kang Spiderman?
Hindi nga help akong Spiderman.
Ay, help ka niya?
Oo.
Hmm? Hindi man totoo si Spiderman.
Oh, si Batman totoo, sabi ko eh.
Sabi mo, totoo si Spiderman?
Hindi, si Batman totoo.
Ay, si Batman? Hindi man.
Hmm.
Hindi rin totoo si Batman. Si Papa, totoo. Help ka ni Papa, tsaka ni Mama. No?
Tinanong ko sa kanya kung nandun sila.
Hmm.
Sabi ni Tito Nel, wala.
Ay.
Hindi. Uy.
Ito si Rowan. <laughs> Ganda si Ate Saysay? Ha? Sinong maganda?
Eh?
Ay, nahulog. Kunin mo, sayang.
Wala akong 13 seconds.
Kunin mo, Rowan. Ay, nagpapa-cute.
Ay.
Maganda ba si Ate Saysay?
<laughs>
Bagong dating si Ate Saysay.
Sino hindi ganda?
Ay, hindi. Ay, wag mo.
Tarali ka, Benay.
Ay,
Ay.
Ayaw mawala ka. Mainit mo, no? Sige ka.
Sick daw. So, masama pakiramdam.
Sino nasa ko?
Uy, pasimple ka pa. Pakonti-konti, dumidikit eh. Ha? Ba't pag umaalis si Ate Saysay?
At si Papa nandoon.
Ah.
Sa palate.
Anong palate?
Oo.
Kalapate.
<laughs>
Rowan.
Kalate.
Eh?
Kalate.
Oo.
Kalate.
Palapit ng palapit.
Kalapate.
Nagnanakaw yan ng kiss. <laughs>
<laughs>
Mainit mo?
Masama pakiramdam niya kasi yung ngipin niya lumalabas, naglalabasan ng ngipin.
Yay! Yay!
Halika na, dito ka kay mama.
Yay! Yay!
Papakarga daw si kuya kay Ate Saysay.
Magpapakarga ka, Rowan?
Papakarga ka?
Si Neneng kaldaga. Ayan yung babae ko.
Uy, Rowan!
Hello mga kabebe, ikaw. Uy, pogi.
Tawa-tawa tayo. Dapat dito na lang yung bahay mo.
Rowan, alis daw kayo ni ate. Ha?
Dapat daw dito na lang daw po yung bahay ko.
Oo. Hindi niya pinapauwi si Saysay.
Bakit?
Sabi niya, dapat dito na lang nakatira si Ate Saysay eh. <laughs> Ayun na si mama niya. Lagot ka kay mama niya. Yakap ka ng yakap kay Ate Saysay. Sino bang maganda, si Ate Saysay, Ate Queen?
Chacha. Ate Saysay.
Saysay. Tapos hindi niya tinatawag ng ate. Ate?
Ate Chay! Chay!
Ay, tignan mo, ang loko ng itsura. <laughs>
Mama, alam mo kanina nung nagla-lunch ako nanginginig kamay ko.
Bakit?
Hindi ko alam sa kamay ko. Nanginginig nang nanginginig.
Uy. Nag-o-overtime mga boys, oh. Pinatulan ng mga estudyante. Hindi. Gumaganti kasi kahapon daw nag-shooting sila. Chi! Chi! Hindi. Pumunta kasi siya kay ano, kuya. Nandun si kuya. <laughs> Pumasyal. Yun. Gumaganti ang mga boys. Nag-shooting sila kahapon. Nakipag-shooting. Natalo sila. Ngayon, bumabawi. Mga kaklase po ni na Jelot Saysay. Dito sa may Eksa. Ayun. <laughs> Si Rowan, no? May ilaw-ilaw pa. Rowan! Nakikibarkada na si ano. Ay, tignan nyo. Yakap agad kay Saysay. Hala. Rowan. Huli cam ka, Rowan, no? Yakap ka ng yakap. Ha? Umaakyat pa yan ng ano, kina Saysay. Pumupunta dun. Tabi mo na yan. Ang galing, oh. Nakakadaan sa mga maliliit na ano. Rowan! May naglalaro!
Chi, Chi, pasok na, Chi. Halika, pasok ka na.
Hindi, ako na.
Tignan niyo po si Nene. Ayaw niya ng cool fever. Oh, lagay mo, ate. Ay, dahan-dahan. <laughs> Hindi ganun, hindi mo kaya ako. Ay, dahan-dahan. <laughs> Ayaw niya nga eh. Dahan-dahan. Ganito lang, oh. Di ka ma... <laughs> Sipon. Dahan-dahan, ate. Ay!
Uy.
Peekaboo!
Peekaboo!
Ay.
Lano! Lano!
Nay, ang bait ng baby naman namin na yan. Kahit masama yung pakiramdam, di siya ano, iyakin. No, Nay?
Nay.
Pinipilit pa rin mag-smile. Smile ka daw, Nay.
Nay.
Dahan-dahan, Chi.
Lu. Lu. Lu.
<laughs> Diring-diri siya dun sa ano, pag nahawakan niya. <laughs> Ayan na si Kuya, naka-lock pinto. Ayan na, si Kuya.
Ako.
Ang cute, Nene.
Ako naman yung nahawa sa kanya.
Ayaw niya kay Kuya, tuman agad sa akin, lumapit. Ginigigil mo kasi siya.
Hindi na kita gigigil, no? Love, love na kita.
Bye-bye na, Rowan. Liligo na ligo. Bye-bye po, kabebe. Bye-bye. Rowan, bye-bye ka na. Bye-bye ka na. Umalis na si, ano? Ate Saysay?
Opo, kasi madilim na eh.
Ba't di ka sumama?
Nilagay ko kay Papa kasi sick si Papa.
Ba't di ka sumama? Ha? Rowan? Nangungonsumi kapatid mo sa'yo.
Sick si Papa.
Bye-bye po, kabebe. Thank you for watching. God bless, Mama. Chup chup. Sige, si Papa na lang guluhin nyo.
Love, love ko si Papa.